Dito nga guys ay namulot kami ng mga iba't ibang uri ng shells dito sa amin dahil panahon ng lowtide. Mga idol, ang sukat ng tubig, mga idol, ay lagpas talampakan lamang kaya madaling makuha itong mga uri ng mga shells na ito. Heto't malapit ko nang mapuno yung aking pinaglalagyan na maliit na timba. Dito nga pala, mga idol, ay makikita nyo na kaagad ang mga uri ng shells na kung tawagin dito sa amin ay babangkalangan. At meron din naman kung tawagin dito sa amin ay biat-biat. Kailangan mo lang talasan talaga ang iyong paningin kasi magmumukha lamang silang bato kung sa unang tingin mo pa lamang. Kaya naman kapag sanay ka na dito ay makakarami ka talaga at hindi ka maubusan ng pang-ulam sa araw-araw, mga idol. Kapag masipag ka, pumunta ka lang ng dagat kapag lowtide ay marami ka talagang mapupulot na mga gantong klase ng uri ng pagkain, mga idol. Dito naman, mga idol, ay nakakita ako ng uri ng talaba dyan sa gitna na nakakapit na talaga sa may bato kaya akin sinipa-sipa ito upang siya ay matanggal doon. Mamaya naman, mga idol, ay akin na yung papakuluan dahil nakita ko na talagang napakataba ng talaba na yon, mga idol. Heto pat isang talaba na naman ang aking tinadyakan upang matanggal doon sa kanyang pinagkadikitan. Malapit nang mapuno yung aking lalagyan, mga idol. Ayan naman, mga idol, talagang nakikita ninyo na talagang halos sumagad-sagad na yung pagkababa ng tubig dito sa amin, mga idol. Para lamang ako naglalakad sa taas ng burol dahil mayroong mga konti lamang na tubig. Dito nga pala sa lugar namin, mga idol, ay sinasamantala ng karamihan sa amin kapag lowtide. Halos karamihan sa amin ay nagpupunta ng dagat upang mangarang-karang ang tawag sa pagpunta sa dagat upang mamulot ng kanya-kanyang style ng mga uri ng seashells dito sa amin. Meron din sa amin na para ibenta, meron din para pang-ulam. Kami naman ay para naman ito ay aming pampulutan mamaya pag-uwi. Dahil na sobra-sobra din ang aming makukuha, ito ay aming pang-ulam na rin. Diyan sa inyo, mga idol, kapag lowtide, ano nga ba ang mga nakukuha ninyong mga seafoods dyan, mga idol? Ito lamang po, hanggang dito lamang po ang aking munting vlog, mga idol. At sana ay nagustuhan ninyo ang aking munting vlog dito sa dagat, ang pangunguha namin ng shells dito sa simpleng buhay lamang na aking maibabahagi sa inyo, mga idol. Muli ay nagpapasalamat ako, mga idol. Magandang araw at masaganang ani sa ating mga mandaragat. Yun no, napakalalaking talaba, mga idol.